Nanay kong manginginom, oh, bumili ng isang G S M Blue.
Isang box.
Isang box! Meow! Lakas mo. <laughs> Siyempre.
Isang box pa.
Dali yan. Ooh.
Isang credit card, no?
Mm-hmm. Uwi na si Mom. Mukhang magiging tagutom na naman kami.
Magluto naman kayo.
Hindi na, okay yan.
Ayaw niyo naman kasi maggumastos.
Pwede na yan. Okay, aalis na naman tayo. Another pag-aaway na naman ang magaganap sa pamilyang ito. Dahil si Lance na naman ang nagda-drive. Di ba?
Walang mag-aangal, walang magko-comment, ang magsalita siyang magbabayad ng pagkain.
Okay. Pag nagsalita si Lance, siya magbabayad. Ah. Matanong siya.
Patay.
Okay, nakarating kami ng kaunti lang ang pag-aaway na naganap. <laughs> Marami nang magbabayad.
One Asia pala, doon pala sa signage ng One Asia.
Okay, nakarating kami. Tama nga ba? Ayun, daanan ng tao. Ba't dito tayo dumaan? Alam mo, bakit parang di ko mahanap ko?
Asan na yung shawarma?
Ayun yan, tama. Ano ba? Ay, hindi.
Ah, saan?
Hindi ko rin alam nga kung nasaan eh.
Coffee.
Ayun lang. Yung itatry natin. Ah, shawarma.
Wow! Ano ba may bilihan ng nachos dito?
Doon sa ano. Wanna try our nachos natin? Try. So, dahil bring your own chips yun, lakad muna kami ni Mom to buy some nachos. Pabalik na kami. May nabili na kaming chips. Ay, ma! Baka maano ka sa imbornal! Car wash muna kaya tayo? <laughs> Ang aming mga kapatid, syempre, wala pang nadidiskarte ang upuan. Wala kaming nabiling Doritos.
Ha?
Wala kaming nabiling Doritos. Pero naman pala silang Doritos. Kaya kabili kami ng Nacho King and Ruffles. Takot na takot pa si Inay, may bilihan din naman pala doon. Mm-hmm. Go, bro! Sabi mo na sa akin kung magkano, bro. Hmm. Wow! Kebab. Shawarma rice.
Ayan.
Alin dito?
And shawarma. Kebab yan, huwag kayong ano.
Sa iyo.
This is our mekos mekos. Happy eating!
Wait, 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 wait. Okay.
Marami naman siyang laman, but this is three hundred pesos. Marami naman. Kaya mo yan, inay. <laughs> Kaya mo yan.
Oh, yeah. Mm.
Mm. Go.
Mas malaki sa ano, Turks.
Siyempre, ma. Mahal din niya.
Sa ano, sa Turks. Avocado.
Reklamo si mama nipis daw ng tsinelas ng sapatos. Nararamdaman niya yung mga bato. Sol ba, inay?
Yeah, busog to the bank.
Busog ka? Okay, kamusta ma ang ating shawarma?
Enjoy to the max, full stomach.
Super bus.
So yummy.
<laughs> Over ano, rate mo over ten.
Go there. I recommend.
Anong point?
ten.
Wow, ang taas magbigay.
Masarap siya, masarap.
Ikaw, kuya. Rate mo over ten. Tumingin ka naman dito, may vlog.
Eight.
Ikaw, Lance.
Eight.
Bilis. Tapos na Ed.
Eight point five.
Kukunat nyo naman.
<laughs> Yung, ula, yung mga luto ni ma'am.
Hindi naman binibili.
Gusto ni mo?
Rate.
Oh, ano rate niya sa luto ko daw?
Nine point five.
Ay, hindi man lang pinerfect eh.
Puta, di man lang na per.
Huwag na, uwi na tayo, ma. Huwag mo nang pakainin yan, ah.
Hindi na nga tayo, ma.
Liwa.
Aba, tignan mo naman yun, no? One, di na natapos sa one.
Ayun.
Okay, ending. Ay, pa si Ed!
Ayun si Tito Ed, oh.
Oh.
Ayan, ah.
Kukunin mo na yung susi.
Hindi, tayo.
Eh, di dadaanan lang kita mamaya.
Pwede din.
Yung susi daw.
Eh, gusto nila ihatid ako eh.
Oh, bahala ka. Sige,
Oh, sige.
Hindi, makakapasok ka naman.
Makapasok daw, nandun na. Sure ah. Oh, sige, bye. Bye na.
Bye! My brothers are loading mommy's bags. My baby is uuwi na, Luna!
Ang dumi na ng sahig niya.
Tobel! Bye-bye, babies!
Ay, nag-
Tapos na bakasyon, Tobel?
Tapos na po, pasukan na po namin.
Tobel! <laughs> Luna!
<laughs>
Zit, tapos na ang bakasyon ni Inay. Daig niya pa nag-Amerika sa dami ng gamit, ah. Ah, si Tobel nag-moist din. Luna, my loves! Napakarami <laughs> gamit, di pa tapos. Wait lang, baby, sa. I will miss you, my baby Luna. Miss you, I will miss you, baby. Tobel! I will miss you, baby Tobel.
<laughs> Bye, babies! Bye-bye! Si, si Mamita, si Mami Luna, and your sister Tobel. <laughs> Cute dito.
The next day.
Naka-align. Naka-align. Ah, kanina, nung kumakanta yung, ano ba yun, choir ba yun? Muntik, muntik na akong umiyak eh. Kaya lang, nung kumanta na, na nasisira, pag nasisi, nasira yung emosyon ko nung nawala sa tono eh. Nawala. Ah, nasa dulo pala.
Work muna kami sa cafe. <laughs> Bahay ng iba. Guys, we will do Pomodoro technique.
What's Pomodoro?
Okay? Para maging ano tayo. Para maging mas productive tayo. Okay? Listen, John Paul!
I'm listening.
So, twenty-five minutes, magwo-work tayo. After twenty-five minutes, magbe-break tayo for five minutes. Okay? And we will do it again, paulit-ulit. And then we can increase our break. As in, dapat mag-work ka without distraction. Wala. Alam mo, distracted ka na agad.
Sino to?
Wala pa nga sa ano.
Nag-vibrate sa table ko.
Okay. Let's do it.
Pag naka-earphone ako.
Okay. Naka-brown noise tayo para ano, mas ma-improve yung focus nyo. Since di kayo makafocus. Okay. So, Fred, effective ba sa yung Pomodoro technique?
As of now, yes.
Parang kay John Paul, hindi.
Wala agad.
Ano, wala pang break, wala na siya dito. Grabe si John Paul.
Bernie, paalala mo nga kay Nava. Sabi mo, Nava, yung sinasabi mo daw kay Sir, ah, sabi niya, putol na.
Ito yung sinasabi mo putol na, isa nga.
Baliw kami kumuha niyan.
Choppy ka.
Amin niya.
Ay, kayo, kayo ba yung kumuha nito?
Oo.
Ah, choppy.
Itatapon pa naman sana namin.
Sinabihan ko yung...
Ano klase cafeteria to? Di ba naman cafe to? Bakit may nagagawa dito?
Wanna believe in anything that you say. Sounds so
<laughs> Galing.
just had to know.
Hmm.
Sometimes I run.
Parang mali na.
<laughs> Alina. Kung akin ang mundo kasi yung kanta.
Sabi ko na nga ba eh! Just a man.
Huwag mo kasing babuyin.
Matagal naman. Never seems to go.
Ayan, wala akong ginagalaw ah.
Ay, ba din yan?
Hmm.
Internet mo nga. Sana lapis.
Maitama mo kasi dapat yung kanta.
Pero tama kanta.
Hindi ko alam, hindi ko nakita. Isipin mo na hindi ko alam yung kanta.
And I don't to be like it with you tonight.
<laughs>
No! Not to you. Hindi na yun eh. Ang gabit na yun eh.
Ulitin natin, ulitin natin.
Diba, diba,
Ah.
I do, I believe one day I will be.
Huling-huli. Tulog agad. <laughs> Maghihimay muna ako ng mga pagkain nila for tomorrow. May ka na, pero. Bakit? Ayaw niyo bumangon? <laughs>
Brightly and Big Red, two sisters vlogging their hearts out. They'll do the